So meron po sila ditong parking area kung saan pwede natin iwan yung ating mga service na motor, no? Huwag kayong mag-alala kasi may nagbabantay po dito sa mga uh, motor na ito. Yun nga lang, kailangan natin magbayad ng parking fee sa barangay ng ten pesos para po sa mga single na motor at para naman sa mga sidecar ay twenty pesos. Dito ay kailangan natin pumila para makasakay, no? Dahan-dahan lang at ingat-ingat sa ating steps sa pag-akyat. Dito lang po sa may likod ng McDonald's sa Tacloban yung uh, binababa at dito rin po tayo makakasakay. Yung pamasahe naman po nito ay naglalaro lang po sa Oh, shout out.
Naka-vlog ka, sir?
Wala ka shout out. Good morning mga idol. Ayan, so kagagaling lang po natin sa Barangay Amandayehan. Kung nabasa nyo may sa dito sa nilikuan natin ay meron po tayo ditong nabasang entrance. So dito po yung papasok papunta po ng Pantalan pag nakarating po tayo sa barangay po ng San Antonio. Mamaya ipakikita ko kung paano ako pumasok dito sa last ng ating video. Ayan, so kung paano makapasok dito mula sa Maharlika Highway. Galing po kasi tayo sa Barangay Amandayehan, kaya lumiliko na kaagad tayo rito. Meron na po kasi silang mga one-way na daanan para mapo makontrol po yung traffic, no? Kasi dumarami na po yung mga sumasakay dito gamit po ang motorboat bangka. Ayan, no? So kung meron ka pong service na motor o sasakyan at gusto mo nang madali ang uh, tumawid papunta po ng Tacloban City ay mabilis po dito mga idol kasi nasa thirty minutes to forty-five minutes lang po yung biyahe. Ayan, no. So dito naman wala kang dapat ipagpaalala kasi yung parking area nila ay may nagbabantay dito. Yun nga, magbabayad lang tayo ng parking fee dito.
Mati kita lang kasi.
Ticket tayo.
Hmm, para niyan si palibot masugad jug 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 jug.
<laughs> Oh, shout out.
Naka-vlog ka, sir?
Wala ka shout out.
Oh, kita kay
Pera, Jis. Shout out tayo sa bantay rito kay Kuya. Oh.
Thank you.
Yan sa mga ano, sa mga uh, sa mga magta-travel ay kailangan natin magbayad ng parking fee. Worth ten pesos por para sa mga motor. Grabe pa yung pila.
Pag fifteen minutes man la.
Dito, dami. Dito sa part na ito, pwede natin iwan yung ating motor kahit overnight pa yan, no? Yung nga lang, magbabayad po tayo ng parking fee na ten pesos para sa mga single na motor at twenty pesos naman para po doon po sa mga sidecar. Mula dito sa kanilang parking area ay kailangan natin maglakad papasok po dito sa kanilang pantalan. So kita nyo naman, may mga bagong baba galing po ng Tacloban City. Ayan, so didiretso tayo dito para malaman natin kung ano po yung pila na bangka at kung ano bangka yung biyahe. Oops, teka lang, may nakita tayo dito content creator.
Puro malay para Tacloban. Oo. Ah, okay.
Eh, may nakita tayong vlogger dito, si Idol Milberto.
Ay.
Idol, shout out.
Ano yung channel mo?
Uh, Cliff Richard. Ayan.
Cliff Richard. Okay. Sige.
Ito si Idol from, from, from Palo Leyte.
Shout out kay Cliff Richard.
Idol, oh.
Okay.
Idol.
Ayun, nakita natin si Idol Melbaro. Yun, so pasensya na nga pala kayo sa quality ng ating video kung medyo malikot ng ma- Nasa dibdib po natin yung ating camera, nakasabit lang po siya mga idol. Tapos yung dalawang kamay ko magkabila na meron po akong bitbit na mabigat. Ayan, kaya pasensya na po kung medyo gumigiwang-giwang yung ating video. Ito mga galing Mindanao, Mindanao. <laughs> Yung mga galing ng Eastern Samar na madalian, gusto makatawid, pwede rito po sa motorboat bangka. So kailangan lang natin magparehistro muna bago makasakay.
Oh, total. Sige, sir. Duha po natong pila, duha.
Dodo. So dito mga idol ay pinapakita natin dito kung paano po yung actual ng pagsakay, kung ano yung proseso. Ayan, so dito kailangan natin maglista ng ating pangalan na kung tawagin nila manifesto, para malaman po kung sino po yung mga sakay ng bangka o kung ano mang po yung mangyaring ano, at least alam po ng mga na, kinaukulan kung sino po yung mga nakasakay dito. Ayan, so salamat din po sa ating mga uh, opisyal na nagbabantay at nagbibilang ng tamang kapasidad ng isang bangka para hindi po ito mag-overload.
Ulo day, ulo day.
Ulo, hain na ulo. Hain.
Haigbaw, haigbaw.
<laughs> Yun, so ito yung alternative na ruta. Yun, so ito po yung sitwasyon dito sa loob ng bangka. Yan tayo sa likod. So yung mga idol, no, kung mapapansin nyo ay napakabilis po mapuno kaagad ng ating motorboat bangka kasi kung mapapansin nyo ay marami po talagang nakapila doon sa labas at mabilis po itong mapuno. Ito po yung mga estudyante, uh, nagninegosyo, na gusto mamili ng kanilang mga produkto dahil hirap na pong tumawid doon sa San Juanico, yung kanilang mga sakyan, dito na lang sila uh, rumirekta kasi mas madali lang dito tumawid. Kung mayroon po sila mga bagahe, uh, mga pinamili ay uh, pinapasahian na lang po dito. Wala yung pamasahe dito sa forty to fifty sa mga estudyante, forty sa fifty po sa regular na uh, pasahero. Ayan, so makakarating kaagad tayo dito sa Tacloban City within uh, thirty or forty-five minutes, depende po sa alon o sa ganda po ng dagat. I give my heart. So touchdown Tacloban City. Right. <sighs> So, yung nakikita natin dito yung mga sasakay side na ito. Tapos sasakay dito sa motor bangka na ito. So mabilis lang po yung biyahe rito kasi pagkakarating po ng bangka ay mayroon na pong mga natin makapamili ng ating mga sinadya dito sa Tacloban ay sasakay po ulit po tayo, no? Uh, titignan natin kung gaano karami yung mga nakapila dito sa ngayon. Ayan, no? So pag sumakay po yung mga nakanaan dyan, naka-waiting, ay puno ka agad po yan mga idol, no? So ang kagandahan lang dito, kahit nagpipila or kahit marami po yung tao ay hindi po dito nagtutulakan, nagsisiksikan. Uh, mayroon po silang tinatawag na manners sa pagdating po sa pila. Dito ay dahan-dahan lang po tayo sa ating pag-akyat, no, kasi baka tayo ay madulas. At malaki po yung bangka na ito, no, kasya po tayong i-akomoda lahat, no. Kasyang-kasya po tayo dito. Alright. So makalipas lang po ng mga ilang minuto ay makakarating kagad tayo dito po sa Samar side, no. Ganun po kabilis yung ating nasasakyang bangka mga idol, no. thirty minutes uh, to forty-five minutes lang po yung magiging biyahe. So napansin nyo dito ay napakarami po ng naka-waiting, no. Nagbababa pa lang po ng pasahero ay may mga naka-waiting na. Yon. So nandito rin po yung ating mga Coast Guard na nakatutok po yan mga idol, no, para i-check talaga kung sakto yung kapasidad o hindi mag-overload. Ayan idol, ayan. So dito na po tayo sa parking area at ipapakita ko sa inyo yung kanilang parking area na maluwag mga idol. Gaya ng sinabi ko, pwede po tayo dito mag-iwan po ng motor kahit overnight. Yun nga lang ay magbabayad po tayo ng parking fee sa barangay. Ayan. So ten pesos sa mga single at saka uh, twenty pesos naman sa naka-sidecar. So sana lahat po ng single ay ten pesos lang. Alright. Hugot lang, no? Kahit saglit. <laughs> Alright, so inulit ko sa mga magruruta po ng Via San Antonio dito po sa Basey ay mabilis po tayo makakatawid po ng kung may mga service kayo, pwede nyo dalhin dito at meron po ditong parking area. So walang nanggugulo dito kasi may mga C C T V po yung barangay at saka may bantay po sa inyong mga sasakyan. Alright. So paano naman po yung access kung paano makapasok dyan sa loob ng Barangay San Antonio? Alright, so ito po yung palabas naman po na exit part ng Barangay San Antonio. Ayan, so dito madadaan tayo sa may kanilang eskwelahan, no. So paano nga ba makapasok dito? Sa Maharlik, mula sa Maharlika Highway papunta po dito sa proper. Ayan, so papakita ko sa inyo yung magiging daanan natin kung kayo ay papasok dito. So sa mga nagtatanong, pwede ba daw na sumakay yung mga taga Catbalogan dyan? Lahat dito welcome kahit taga saan ka pa. No, as long as gusto mong tumawid gamit po yung bang, motorboat bangka, dito ay welcome po lahat. Ayan, kung may sasakyan ka, pwede mong iwan dito. No, pero kung ikaw ay nakaban na ang bigat ng motor mo ay below um, three tons, ay pwede naman po tayo dumiretso dumaan sa San Juanico. Sa mga nagtatanong naman na ang sabi, kung galing po tayo ng airport, uh, pwede ba tayo sumakay dyan? Pwede, no? Ayan, so inuulit ko, kung ikaw ay taga Eastern Samar o sa malayong lugar, mayroon din naman pong sakayan doon po sa terminal. Yun nga lang po mga van, no? Limitado nga lang po yung space siguro ng mga passenger kasi para hindi po sila mag-overload ng three tons mga idol. Eh, no? So hindi ko alam kung ano yung proseso nila doon. So try na lang natin mapuntahan po minsan yung bus terminal kung may mga nagpapasakay pa ba ng mga pasahero papunta po ng Eastern Samar o papunta po ng Catbalogan o sa ibang lugar po na kailangan tumawid ng San Juanico, no, gamit po yung van, no. Pero kung ikaw ay nagmamadali at mabilis ang pagtawid, ay dito mas madali, no? Hindi na kailangan ng mga traffic-traffic kasi kung dumaan po tayo sa San Juanico at meron po tayong uh, service na sasakyan, ay matatraffic po tayo sa part ng San Juanico kasi na, parang nagiging one way na lang po ngayon yung San Juanico mga idol, no? Kapag nag-go sa Leyte side, ay antayin pa natin yan maubos yung mga tumatawid, tapos saka pa lang magpapatawid papunta naman vice versa mga idol. Ayan. So kung nakita nyo, nandito na po tayo sa highway, no? So sana nasundan nyo po yung dinaanan natin kahit nagdadaldal tayo dito. So kung makikita nyo, napakarami na pong trucking na nakaabang dito sa gilid po ng kalsada. Ayan, nag-aantay po sila ng Via Amandayehan na ruta ng uh, Roro mga idol, no? Kung saan dito po ay magkakarga po ng mga trucking patawid po ng Tacloban City. So i-update ko po kayo kung ito po ay nagpapasakay na kasi nung nakaraan na punta natin doon sa nauna nating video ay hindi pa po talaga sila nagpapatawid, no? May mga nakatambay na po doon ng mga trucker, uh, mga driver na nag-aantay po kung kailan daw po yung pag-operate ng Roro. Ayan, so update ko po kayo pag nagpasakay na po sila. Ayan mga idol, no? So sa mga nagtatanong about po sa mga alternatibong ruta, mag-comment lang po dyan sa ating comment section mga idol, oh. I-message nyo po ako, no, at sasagutin po natin yung mga yan. Alright, so inuulit ko, sa gusto po ng mabilisan na, na makatawid agad at ayaw ng hassle doon sa traffic sa San Juanico, pwede po tayo magbaya uh, San Antonio to Tacloban City. Ayan. Uh, kung may mga motor kayo ay safe po yung inyong mga sakyan dito. Alright, so nandito lang muna. Bye-bye!